Mga baguhang O F W yan dito po sa Middle East, Saudi Arabia, Oman, Kuwait, Qatar, Bahrain. Ah, narito yung mga simpleng Arabic na dapat mong malaman o aralin kapag nandito ka. Napakahalaga ng mga ito mga idol. Unang-una, Ana Jadid. Ah, ibig sabihin niyan, ah, bago lang ako rito. Siyempre, bago ka pa lang sa trabaho, wala ka pang alam. Ah, sabihin mo lang, Ana Jadid, bago lang ako rito. Napakahalaga nito, mga idol. At siyempre, yung pangalawa natin, Ana Mafi Malum. So sabihin nyo lang mga idol, ah, hindi ko alam yan, wala akong alam. Yun ang ibig sabihin ng Mafi Malum. So siyempre lahat, kapag nasa labas ka, may mga nagtatanong sa'yo, Arabic yung salita nila, hindi mo maintindihan, sabihin mo, Mafi Malum. <laughs> Napakahalaga niyan mga idol. Basta may alam ka sa trabaho mo. Pag mo naman lahat ng trabaho mo, sabihin mo, Ana Mafi Malum, upo ka na lang. <laughs> Pangatlo, Eshada or Shuhada. Oh, anong Tagalog niyan? Tagalog niyan, ah, ano yan? Oh, ah, ano yon? Ano, ano ganere? Oh, yon. Kapag ka nasa ano ka, sari-sari store, tapos eh may nagtatanong, di, hindi mo rin alam, Mafi Malum, sabi mo, or Eshada, sabi mo, ano ba yan? Ayun, ibig sabihin niyan, Eshada, mga idol. <laughs> At uh, syempre, medyo matagal-tagal ka na rin sa trabaho mo, mga three months, four months, medyo palaban ka na rin sa trabaho mga idol. At uh, medyo maangas-angas ka na. O pang-apat, sabihin mo, mukmafi, sabihin mo sa tropa mo. Pagka tatamad-tamad yung tropa mong ibang lahi, sabihin mo, mukmafi. <laughs> Ibig sabihin nun, uh, ano yan, uh, siraulo. Siraulo yata, ibig sabihin ng mukmafi mga idol, no? Pero siyempre, kabastusan naman yun sa kanila. Pero kung nagkakatuwaan kayo, pwede mo namang sabihin ganyan mga idol, muk ita mukmafi, sabihin mo, <laughs> boy, di mo ba alam yan? Parang ganun mga idol, siyempre, matapang ka na sa trabaho mo, medyo na tumagal-tagal ka na eh. At siyempre, kapag ka nakailang taon ka na rin sa sa Middle East mga idol, medyo matagal ka na, oh, ito yung, yung panghuli natin na salita na dapat mong malaman, ah, kaliwali. Yan, lahat ng mga tao sinasabi, kaliwali. Sabi na, ala, ano ibig sabihin ng kaliwali? Ah, ibig sabihin yan, ah, wala akong pakialam dyan. Hayaan nyo na yan, I don't care. Parang ganon, leave it. Parang yun, ganon, ibig sabihin ng kaliwali mga idol. Siyempre, matapang ka na, matagal ka na sa trabaho mo. Pagka may inutos sa'yo, sasabihin mo, kaliwali, tinatamad ako, uwi na lang ako. Sus Maria Joseph, bahala ka dyan sa buhay mo. <laughs>